Mudlat. Kita ka ning kape ha. Kana. So ato ning lat-an. Oh. Adara oh. Kita ka na. Kay bubo dira sa tubig. Hala, hala, hala. Oh, ya, mga pakto. Oh. Oh. Kana siya. So ato ning lat-an, mga kamudlat. Lagaon nato ni siya ha. Oh. Latka. Atong takloban. Ano, man na tagluto. Dara na siya. Mao na ni siya ang gilat-an nako. Oh, mao na process sa pag gihimo og kape. Pagbuhat na og kape. Nga dali lang siya. So luto na na siya, mga kamudlat. Oh, mao na ni siya oh. Ako na ning gilubok. <laughs> Anaon na siya oh, lubokon. Pagkahuman, ni maglubok kay lata naman na siya. Oh. Oh, lutaon gid na siya, mga kamudlat, aron makuha na iyang panit. Oh. So ato na ning ibutang diri sa tubig. Aron hugasan. Oh. Ilan hulog pagid siya. Ato na siyang hugasan kag ibulad na pod. Ano? Oh. O, di ba? Hugasan na siya, mga kamudlat. Oh. Gawas na siya. Dali na lang siya. Oh, ato na siyang pilian unya. Para nga atong ibulad. Aron dali lang siya matanggal. Yan siya ang processing. Oh, diba? Oh. Ano man na. Gawas na yung balahibo. <laughs> Dali na kaayo di ay. Kaysa kung primero na akong gibuhat. So, ibulad na nato na. Pagkahuman ani, butang nato ibulad. Mga kamudlat na ana no, mauna ni siya ang ato ang kape nga gibulad. Agoy, Ginoo ko. Oh, mao na na siya. Pero napay sagol-sagol lagi ani. Nasagol lagi ni. Ah, sagol lang siya. Mao na ni siya, mga kamudlat. Ngani ni siya. So paugahon na nato ni, mga kamudlat, tapos dukdukon na sad nato ni aron makuha ang liso. Oh, kay human man tag dukduk atong gibulad ganiha, mao na ni siya ang finished product, mga kamudlat. Gibulad na pod nato balik para kanang sangagon aron mahimo siyang kape. Oh, mao na ni siya.
So after 2 days pa ni mauga, unya na ta kakita og resulta sa atong kape. So, mga kamudlat, kay nag-uga naman to akong gibulad nga kape, ato na ning sangagon. Ha, ato to ning sangagon ha. Hangtod mag-itom ni siya, dugay pa ni, mga kamudlat, ha. Ato ning sangagon jud para nga mahimo na ni siyang kape. So, antay-antay lang. Hapit na, mga kamudlat, oh. Hapit na maluto ang atong kape. Ang atong So, ito na ang katapusan sa akong kape. <laughs> Katapusan. <laughs> Kay itom naman siya kaayo, nasunog naman yun. Pero naa pa siya puti-puti. Ato pa ning tiwason nga mag-itom na gyud siya kaayo. So, mga kamudlat, oh. Itom naman ni tanan halos. Tama na siguro ni siya, mga kamudlat. I-try nato ni siya og galing sa ato ang galingan nga gamay. So kamudlat, dara ang ako ang kanang i-grinderan sa kape. Dara akong kape, mga kamudlat, oh. So ato na siyang i-grind. Ato ning i-try kung mag ano, ayan. Uy, ang ganda. Oh. Ang gwapo siya. Wala pa man yan. Gwapo ba? Dili. Dili siya pa fine. Dapat mo fine siya. Oh, mga kamudlat, naa na tay coffee. This is a black coffee nga gibuhat ni Nancy. Dara oh. Okay na siya. Naa na ko'y kape. Sa mga kamudlat, pwede na ta mag-inom ng kape. Kape na purong kape. So, kung gusto kag fine jud siya, as in fine, ipagaling mo sa bangkiruhan para nga mag fine as in fine for you. Ana. Thank you so much. See you next video.